Mm.
Ano yan?
Mm.
Hindi marunong.
<laughs> Hindi mo masundan.
Ay, yung ano eh.
Hmm, hindi ka lang marunong mag-control.
<laughs>
Oh, diba?
<laughs>
Hindi ka marunong eh. Papabidyo ka pa.
Di, tuloy mo lang.
Dahan-dahan lang kasi yung pindot.
Wank.
Uy! <laughs> Tay.
Hirap ng kontrolin to.
Paano pag may drone yan, di...
Mas... Hindi ba ito masakit, Carl? Ay, hindi.
Hindi.
Kale!
Kala ko masakit.
Yan.
Zen!
Mm, ano lang pala yan, plastic.
Zen! Kalet din! Oo, oh, baka matugpa sa panot mo, Kalet!
<laughs> Tingin siya eh.
Ay,
<laughs>
aray, ano ba yan?
Ay, ito palang control isa.
Kaya nga!
Hindi niya control.
Ito hindi siya nasisira din. Ay! Ano ba yan?
<laughs> Kung saan saan na napunta.
Ano talaga binili niya sa... Ulo. Huwag mo masyadong lakasan yung pagpindot.
Hindi nga mo control.
Uy, uy, huwag sa T V.
Oh.
No, kumadali pang T V nito.
Dali, dali, T V mo. Palit mo yung one hundred forty mo sa...
Tas,
<laughs> Punta talaga.
Huwag mo kasi ipapunta dito.
Tingin si... <laughs>
ayun yung T V.
Kiti, titig ka din ah.
Ayan.
Aba, mm, wasak. <laughs>
Ano siya tumama? Ang tibay niya, no?
Ano, bali-bali na.
Tibay nga eh.
Ganda to sa malawak, no?
<laughs>
Tama na din eh.
Natama naman kung saan. Maganda yun sa ano eh, maluwag.